Alright guys, this is News Listener and uh, the News Listener by Angelo, and salamat po sa mga manonood uh, na ngayong araw na to. At pag-usapan naman natin yung latest kay Sara Duterte. Kung natatandaan nyo, umuwi siya ng Australia, gali, uh, yeah, galing ng Australia, uh, pagkatapos niyang barahin yung gobyerno natin at uh, humingi ng simpatya sa mga O F W sa Australia. Okay? Ngayon, eh, nagsabi siya ka, nagsabi siya, admin should have been ready to aid O F Ws as soon as, uh, Israel Iran fired missile. Okay. So mukhang, uh, yeah, tinitira na naman ni Sara the Explorer na bakit, bakit hindi na kayo nag, uh, uh, gumawa ng paraan nung, uh, nag, uh, ano na ng ano ng mga missiles, di ba? Aba, parang, di ba? Parang hindi siya parte ng gobyerno, okay? At ang goal niya dito ay para sirain <laughs> ang, uh, gobyerno ni Marcos. Well, gobyerno natin to. So no choice tayo kung ano namang, kung ano mang balas, uh, kabalastugan. So kat-, tayo as, uh, uh, mga ordinaryong tao, uh, we have the right to criticize our government. Okay? Pero kay Sara Duterte, eh, she does have a right, but parte ka ng, siyempre, parte, parte ka ng gobyerno eh. So anong ginagawa mo tulong sa mga O F Ws natin doon sa Israel tsaka sa Iran? Diba? O, tanong natin yan sa kanya. Dapat, ano bang dapat ginawa mo bilang vice presidente? Diba? Oh, okay. So punta tayo sa more details sa A B S C B N. The government's move to safeguard Filipinos in Israel and Iran amid conflict two countries. Sabi ni Duterte, ni Duterte, too late, too little. Aba, okay. For Duterte, the exchange of airstrikes between Israel and Iran did not come surprise as two countries consistently vocal about waging war. O, sabi niya dito, too little, too late again. Dapat kasi the moment nag-release na ng missile ay mayroon ng plano kung ano ang gagawin para sa mga Pilipino na gustong lumikas. Sa tingin nyo, meron bang, wa-, meron bang, uh, hin-, hindi plinano ang gobyerno bago umumpisa yung gera? Diba? Para sa akin, siguro meron na eh. Eh kasi whenever there's a situation like that, yung gobyerno ng Israel, I'm sure they will give uh, alert uh, to the embassy ng ating bansa. At tapos yung embassy, syempre magko-coordinate naman yan sa ating gobyerno kung anong gagawin. Kung ang le-, ang, kung natatandaan nyo sa news, meron daw uh, alert level Kung saan, kung mataas na, kailangan ng uh, i-force to repatriate all uh, O F Ws na nandun sa bansa. Diba? So, it should be given that the government uh, make a plan, and they already did. Meron na silang napauwi, di ba? Uh, yung uh, gobyerno natin, I think they already made uh, a lot of uh, uh, recalls uh, ng ating mga O F W. <clears throat> Kung natitingnan dito, uh, Philippine government raised uh, alert level three and, and voluntary repatriation uh, last week. Okay, so na, na, natupad na yon. Okay. So walang uh, epekto yung ano, yung yung uh, anyway, sa ekonomiya natin for now. Pero guys, imagine part, yung vice presidente natin pumunta ng iba't ibang bansa pero wala rin siyang nagawa sa mga O F W na uh, O F Ws na naipit doon sa Israel. 'Di ba? Kinuku uh, binabatikos niya na dapat ito, ito, ito ang gawin niyo, pero siya, parte ng gobyerno, vice presidente, ano bang ginawa mo sa mga O F Ws natin? Meron ba? Uh, 'di ba wala? Wala siyang ginawa. Ang ginawa niya lang, eh, kumuda-kuda. Uh, uh, binatikos ang gobyerno, pero siya, kuda, kuda, kuda. 'Di ba? Walang ginawa, kuda lang ng kuda, o yun. Yun lang ang ginawa niya eh. <laughs> So, remind naman natin sa mga kaya, kaibigan nating mga O F Ws na isipin niyo yung sina-, pinagsasabi ni Sara Duterte. Kung nasa utak pa, nasa right mind pa si Sara Duterte. Alright guys, so thank you. If you like this, you can like, comment, and subscribe to support this channel. Okay, salamat po, and I'll see you in the next video. Bye!